Okay mga tol, so syempre, pag napagod ka na sa paglangoy-langoy mo sa inyong island tour dito sa El Nido, after ng 2 islands hopping, syempre, kain na na. Ano-ano nga ba ang mga pagkain na inahanda dito sa joiner ng island hop ng island tour? Rather na El Nido Palawan. Yun, oh, so makikita nyo, syempre, nangunguna yung crabs. Then meron tayong tahong at ito yung pampinali nila, oh, presentation ng foods. Grabe ito mga tol, panalo. Saging, pineapple, watermelon. Ang sarap ng watermelon nila dito mga tol, ang sarap niyan. Tamis. Sa pinya, yes, goods din kasi meron sila sariling variety ng pinya dito. At syempre, nangunguna ang ating crabs. Yes, I eat crabs, my friend. And then may tahong, may fried liempo, pansit, ensalada, kanin, syempre. Meron ding hipon dito. Oh, meron ding isang malaking talakitok ata itong isda na to. And then may pusit, may fried, may piniritong pusit, mga sausawan. So, solve na solve mga tol ang yung foods dito sa El Nido Tour.
Thank you for coming. Thank you for coming to my birthday. So,
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
yeah, actually it's my birthday.
Where's the cake?
Yeah, <laughs> where's my cake though?
Smile. Happy birthday. Who's Elvin?
Thank you for coming to my birthday.
You got a picture?
Yeah, you're invited to my birthday, so you have to. Okay, kakain kami.
Okay, so pila na tayo. And after then, pahinga, then ewan ko baka after nito konting swimming, then punta na agad sa another island hop. You know, binaligtad na mga tol. Ayan na. <laughs> Binabaligtad na.
Hindi, baliktad yung baliktad. Baliktad.
Yun na nga. Sarap ng isda na ito mga tol. Grabe. Panalo. Din yung pusit nila, tapos yung crabs talaga. Yung legit yan, no? Yan, no? Solve na solve mga tol. Di pa nga naubos eh. Tapos yung ensalada. Of course. And after nito, konting pahinga, siesta. Then swimming. Kung gusto nyo pa mag-swimming, then let's go na. So yun yung mga foods nito sa island tour ng El Nido Palawan, Tour B. So anong pang hinahantay yung mga tol? Arat na sa El Nido. Suabe.